Malayas na lang kami ni Kuwa. Hindi na ko agwanta sa imo ya. Sa batasan mo, malayas na lang kami. Kay mama na lang kami ma-star.
Layas ito eh.
Mama na lang kami ma-star. Hindi ka lagi ko agwanta sa imo ya.
Ikaw mo dito. Ikaw gyud pati malitahan nimo.
Hmm, sige.
Hmm?
Maldita gid man, sige.
Lakat ito eh.
Malakati gid kami, malakati man kami. Hindi na ako mag, ano, balik-balik, de.
Lakat eh. Lakat ito.
Hindi na ako magbalik-balik.
Mahadlok. Mahadlok mo ko. Ikaw dito.
Layas ako. Hindi na ako magbalik-balik, de.
Layas dito. Maldita kay ka. Awa dre. Tay mo balik-balik ka dre ha.
Mm, mm, ah.
Ah, sige. Yato di ka?
Hindi na. Hindi na ako hiyatod.
Ay sus. Na. Dra.
Sabi mo, balik-balik ta ko, da. Hindi na ako magbalik-balik ta.
Dra na ka puyo. Ay naguli dre sa balay.
Oo, sige.
Ha?
Hindi na ko, hindi na gid ko.
Ay, uli na ti ka sa mama. Ayo naguli dre ha.
Hmm, sige, mauli gid man ko.
Dra na ka.
Oo.
Sige nga kahinay sa imo maga.
Manilhig na ko, manilhig na ko. Ano?
Ay, ay, hapon dyan.
Ah, nauli na si Princess dira.
Ah.
O, gani man. Magtinamad niya, ambot, ambot lang sa iya ni ko magtinamad din. Ano pang ito, kag pang ano.
Ay.
Ho? Kapangan mo ni sa tubig ha, diri ho.
May ang magkape dire ay balay ay.
Oo.
Walay saba dire.
Merong tatlong problema, merong tatlong dahilan bakit naghihiwalay ang mag-asawa.
Oh, pa-speaker gid siya. Mga pabati-bati.
At kailangan natin tignan ang tatlong bagay na ito para mahilom, magamot
Pa-speaker kita na siya, oh.
Correct, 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 correct.
anuman ang problema ng mag-asawa at para maiwasan ang kanilang paghihiwalay. Una, maraming naghihiwalay dahil hindi sila nag-uusap.
Perte gid tanang kabati-bati ko ni tana ho. Perte gid.
Lack of communication. Yan yung madalas na problema. Mas nauuna pa ang sigawan. Mas nauuna pa ang tampuhan. Mas nauuna pa ang galit kesa sa pag-uusap at pagkakaintindihan.
Perte gid tana.
Meron po akong exercise sa inyo.
Perte gid tana. Isugo naman ko ni mama eh.
Bye! Lata ko kasini.
Ay, kalami. Wala tay asawa, tanaw tag sine. Buntag nang.
Anong nang?
Ay. Ikaw day na.
Basi ko nang nang mo da karon ha?
Ikaw day na di ay.
Nang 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 mo da karon.
Unsa makadira?
Sugo naman ko ni mama eh.
Oh, mayo eh, kay mungguna ka.
Sabi mo mayo?
Eh, kanang guna, magi lang ko ha.
Swerte si mo ba?
Magi lang ko. Sabi lang.
Ba, di ka mo makatol, di malayas.
Hmm, Maglayas, maglayas ka sa kong balay, magbuot man ka, tanaw og sine eh.
Sabi mo nami?
Yeah. Hihi. Sarap.
Ano ka?
Sunduan ako ba? Ang balay si mama, ku- kwaon mo na ko.
Hmm, ikaw nag ikaw naglayas-layas tapos kuwaon ka.
Ang balay si mama, nang ma, nang, nang sunduon ko na si Princess.
Hindi na, tawhay ka sa balay. Bye-bye. Bye, lantaw ko kasine. Ano ka? Tuli na ka? Ibog-ibog. Puli ka na?
Ha?
Puli ka na?
Papulion man ako.
Pindi eh.
<laughs> Depende.
Oh.
Balon mo si mama nga sugaton mo na ko.
Ganun ra ka maligo?
Wala lang. Dali lang ko gusto maligo.
Ha? Uy, uy. Laway-laway.
Ha? Hoy, tako ka pala laway. Kung papulion mo ko, masabay taligo. Sabay?
Gusto ka?
<laughs> Hoy, ano ginasulyap-sulyap mo dyan?
Pero kung maabot ka dreg bigla, dawaton magyapon ti ka.
Wow!
Eh.
Mayong aga!
So may makamayo sa aga man.
Te, way ka ginaidlaw sa bata mo.
Idlaw eh.
O, ti manggali, sugatan ako eh.
Eh, ang bata lang akong sugaton eh, hindi ikaw.
Wah! Buwas na ba lang Valentine's Day?
Eh, dugungog.
Ah, ang balabi ni mama sa akon. Siyempre, ako ang naglayas. Hindi man pwede nga ako ang magbalik. Dapat, sugaton mo daw ko.
Hmm?
Dapat, sugaton mo daw ko.
Kinsa to maglayas, amo to magbalik.
Hmm? Bantay ka lang ha. Mapuli ko basi kumanguhit ka.
Eh, mupuli day ka. Siraduan ko man yung balay.
Yeah. Ay, babati-bati.
Pero kung maabot ka dreg bigla, dawaton magyapon ti ka.
Wow!
<laughs>
<laughs> Valentine's Day na.
Susunduin natin si Maninay. Susunduin ko na yung asawa ko kasi mag-Valentine's Day na bukas. Yeah, ganda ng bulaklak. Tara, let's go. Ay, ma, may gabi, ma.
Ano to ga? May gabi.
Sunduan ng tanak ko si Ising, ma.
Oh, hi. Sige, sige, ako. Ano na, kuha na lang siya.
Din siya, ma.
Ari di, oh. Ready, Chris? Ari si Junjun.
Hi.
Kuha na lang siya diri ga, ah, kay parang, ah, very, very happy.
Wow, thank you so much. Thank you. Ay, naka-ready na ko. Kay bala ako gid nga sugatan mo ko.
Ay, ready na, deka. Asa man yung gamit? Ay, ikaw na madala na.
Ah.
Oh, ano, baby.
Kaya na, ma.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye,
Bye-bye.
Tarunga gay na. Ay.
Ay!
Kay sikon ko ha, ibalik ti ka dito karon.
Basi kaya. Ah.
Tarunga na pagdala ba?
Ah. Mm.
Tarunga ba?
<laughs> Ah.
Balik ta ka dito karon sa iyong balay.
<laughs> Wow, buot-buot ka sa tubangan ni mama ko.
Ha? Hindi ka mag
Tapos, subong nga, diri na ko, awayon mo naman ko.
Hindi ka magisog-isog ha.
Basi ka da.
Ibalik ta ka dito karon.